Hello. Oh. Ayan ang mga baby niya, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim ang kanyang mga baby. Ang cute ng mga baby niya. Yan ang alagang biik. Ayan ang mother niya, oh. Ang taba, di ba? Ayan, naiinitan siya, guys. Gusto niya magbabad. Malawak ang space nila, oh. Ayan, namamahinga ang mga baby. Yun ang kanilang magiging kulungan. Ayun, may mga baby din pala doon. Saan ang ibang baby? Oh, may isang inahin dito. Punta tayo dito, guys. Yan ang alaga ng aking sister. Yan, ang ginagawa nilang kulungan made from bamboo. Hello! Uy, ayan ang may mga baby. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sila. Ayan ang kanilang mother. Dik, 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 dik. Ayan, baby baby pa sila, oh. Maganda dito kasi may puno. Yan, dedede na naman sila, mga gutom na. Ayan, marunong talaga ang mother nila, oh. Nadedede na yung mga anak niya. Ang mga baby, oh. Madede sila, oh. You count the piglet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huwag kang lumapit doon. Dito lang. Dede sila, oh. Gutom na sila eh. Ayan. Yes.
One pretty.
Ay, do not sit. Anak, no. Come here. Baka magalit ang mama nila. Dali, dito lang. Ay, naku, baka masira yan. Huwag dyan, anak. Mainit. Down, down, down. Down. Baby, no. Yan ang mga babyng makukulit na dalawa at nakapasyal dito sa bukid. Go down. Be careful. Down, anak. Wow. Kainitan. Summer na summer na, guys. Ang init ng panahon.